Tingnan nyo guys yung sili sa pintuan ng bahay. Ayan oh, pintuan lang yan. Ayan oh. Tingnan nyo yung bunga kung gaano karami. Oh. Ayan oh. Kahit masilaw. Ayan oh, kita pa rin. Ayan oh. Ang dami. Wala dito sa ilalim oh. Ayan oh. Hmm. Ayan oh. Ayan oh, nakatago lang. Pansigang. Ayan. Tapos yung jalapeno ko, namunga na rin, anda, meron na rin. Ayan oh, laki. Ayan. Oh. Kita ba? Ayan. Tapos ito pa, dami rin ng bunga. Ayan oh. Ito malaki na siya oh. Jalapeno. Ayun oh, meron pa oh. Ayun oh, ang laki. Ay, bell pepper. Bell pepper siya. Ang daming bunga oh, dalawa. Tatlo, apat, lima, anim. Ay, ay, ay. Ayan oh. <laughs> Kakatuwa naman. Tapos yung talong ko, ayan oh. Oh. Ayan pa oh. Talong oh. Ayan. Dami pang kasunod na bulaklak. Ayun, may bunga pa kasunod ayan. Tabi. Oh. Ayan. Tapos, yung aking kamatis namumunga na rin. Ayan oh. Ayan. Marami siya. Yung pakwan lang, hindi natutuloy ang bunga. Yan, malago guys, yung aking tanim. Mayroon akong Thai basil, sili ulit. Tapos, kamote. Mag, uh, tatalbusan ko na yan mamaya. Tapos, saluyot oh. Mm. Tapos, may kay, ano ako, may talong na bilog. Ayan oh, bilog na bilog. Mm. Mga, yan, update lang sa mga pananim ko kasi matagal ko na ito hindi na ano eh. Saluyot ulit. Saluyot din. Mm. Sili ulit. Okra, yan, ay bunga na siya. Nakapitas na ako dito ng tatlo. Iwan ko, nagmalnourished kasi isang linggo ko din diligan. Tapos may kasunod ako na ano, ampalaya. Ayan, natubo na rin. Tapos saluyot ulit. Tapos yung kamote ko na pula, tumubo ulit. Yung naglalaman ito eh. Pero maganda raw ang dahon nito sa nangailangan ng dugo. Yan. Ayan, o, di ba? Tanim-tanim lang pag may time. Ngayon busy na ako kaya hindi ko siya nadidiligan. Gupitin ko tong dahon ng okra. Putulin ko. Yan, Thai basil ulit oh. Pero yung sili ko talaga nakakatuwa. Ayan oh. Ay, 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 oh. Na, ah, ang dami. Tinalian ko na siya guys kasi natutumba na siya. Ang dami kayong tukod niyan. Ayan oh, isa tukod, dalawa, tatlo. Tatlong tukod niyan. Ano yan? Ah, limang puno. Dalawa doon, tapos tatlo dito nagkatabi. Ayan oh. Hmm, sa likod oh. Ayan oh. Ha? Oh. Bunga ng sili ko. Sobrang dami. Hinog na nga yung isa oh. Puputol na tayo para makapagluto na.
Ayun. Dalawa. Tatlo. Ito yung maanghang na todo. Yung makunat. Yung ano, kulubot pala. Hindi makunat. Apat. Lima. Hmm, dito sa taas, oh, dami pa rin bunga. Oh. Hmm. Hmm. Yan, oh. Yan. Hmm. Mm-hmm. Marami siya guys. Oh. Oh, bibilhin mo pa ba yan sa palengke? Hmm. Pansigang. Di ba? Magkano na yan sa palengke? Okay. Guys, oh, nakuha ko dun sa puno ko, mga taniman kong maliit, oh. Maliit na gardenan. Mayroon akong isang talong. Oh, ayan, oh. Hmm? Isang mahabang talong. Ano yung bilog? Bilog na talong. Ayan, oh. Hmm. Plus, mm, ayan, mga sili, panigang. Mm. Oh, bibilhin mo yan, magkano yan? Siguro nasa ano na rin yan, kulang-kulang isang daan. Oh, di ba? Nakalibre na ako. Pag namunga yung kamatis ko, lalo na. Yan, tingnan nyo yung kamatis ito. Na, namunga na siya. May bunga na nga pala. Hindi namumunga. Kasi nag-uumpisa pa lang, ayun, oh. Yan. May bunga na siya. Nag-uumpisa pa lang. Na ngayon pa lang namumulaklak eh. Okay. Magkatikim din tayo niyan.